Hi guys, for today's video nga po ay ito, magtutupi tayo ng mga nilabhan kong damit na tatlong araw na ay hindi pa rin matuyo-tuyo. Ay, ano ba yan, mare? So, bali natulog nga muna ako dyan ng mga one and a half hours siguro kasi antok na antok pa rin ako. So, ayun, pagkagising ko nga is nagulat ako kasi yung pinto dito sa, yung hagdan, yung pinto ng hagdanan is bigla na lang na natumba kasi tukod-tukod lang po yun. Kaya ayun, nagising ako, sabi ko, sabi ko yung mga nilabhan ko baka tuyo na. Tapos yun, tiningnan ko yung iba tuyo na, tapos yung iba hindi pa. Ay, umay, nakakainis. Ganito, kahit driner ko naman siya pero talagang ano pa rin siya, basa-basa pa rin kasi nga hindi siya naisampay dito sa labas kasi nga umalis ako kahapon. So ayun na nga, for today's video nga ay panay muna ako tupi-tupi ng iba, tas yung tinitingnan ko yung ano, nagreklamo nga si E J kasi medyo daw mabaho yung amoy. Actually hindi na ako, amoy na, amoy downy naman siya, kaso lang kulob lang siya talaga, amoy kulob kasi nga hindi siya nailabas. Nilabas ko naman siya kanina pero mga one hour lang siguro pinasok ko na ulit kasi nga panay ambon maghapon dito, ambon na ambon. Kaya ayun, wala tayong magagawa mga mara, yun talaga. So medyo madami din kasi yung nilabhan ko kasi nga sinama ko yung mga bedsheet nung isang araw. Sabi ko, every two weeks sigu-, every two weeks ako nagpapalit ng mga bedsheet namin. Kaya gusto ko kasi palaging mabango yung higaan. I mean, hindi man palagi kasi syempre two weeks, diba? Medyo ano naman yun. So ayan, gusto ko ma-, malinis at saka maayos kasi yung mga higaan namin. Kaya ayun, every two weeks ko talaga silang pinapalitan. Yung sofa, nalalabhan ko pa lang yan ng isang araw yung sa Pinayan. Kaya sabi ko next week, papalitan ko na to. I mean, lalabhan ko.
At habang
Nagtutupi nga ako is nakita ko tong lubog na sofa na to. Sabi ko, naalala ko, sabi ko nung isang araw kasi gina-, ginawa namin yung isang sofa. So ngayon, naalala ko ulit siya. Sabi ko, gagawin ko nga to ngayon pagkatapos ko nito bago ako magluto ng merienda. Kasi pagkatapos ko gumawa ng sofa is nagluto naman ako ng merienda namin. Every, every day naman kasi nagluluto ako ng merienda para, you know, nasanay na kasi tayo na may almusal, may tanghali, at saka may pang merienda pa. So, nagluto lang ako ng pansit at saka yung bread. So, ayun lang. So, syempre nga, tag-ulan na ngayon, hindi maiiwasan na palaging umuulan. Tsaka, syempre, kahit i-dryer natin yung mga damit natin is talaga namang matagal siyang matutuyo kasi nga, well, hindi tayo makakapagsampay sa labas. No choice, sa loob natin isasampay ang ating mga damit. Dito yung sampayan kasi hassle kasi medyo, medyo dikit-dikit. Dito ko lang siya nilagay sa may gilid ng aming hagdanan. So, tapos na nga ako dyan, mare. So, yun lang for today's video. Bye-bye.